Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, magluluto tayo ng gulay na kalabasa. Yan guys, may ano na yan, may gata na yan, tapos may sahog na tinapa. Yan po yung gulay na kalabasa. Tinagay na para maluto na siya. Halu-haluin muna natin guys para maya maya, mga ilang minuto luto na po yan. Yan mga idol, kumulo na siya mga idol. Uh, yung bago pa lang po sa YouTube channel ko, paki-subscribe naman po. Tapos paki-like and share po. Pakipindot na rin po ng ano, notification bell para lagi kayong update sa aking bagong mga video. Yan mga idol, malapit sa maluto. Yan. Yan guys, malapit na siya maluto. Ginataang kalabasa na may tinapa, na may T V. Guys, ito na po mga idol, ang ginataang kalabasa na may tinapa. Yan guys. Yan. Thank you for watching mga idol.